Well, malinaw naman. Una-una, yung mga kaliwa. Okay? Ayoko silang tawagin kung anong tawag nila, no?
Mm, isa 'yan.
Dahil ang tawag ko sa kanila, mga terorista, no?
Mm.
Dahil sila ay binansagan ng terorista ng Pilipinas, Estados Unidos at ng European Union, no?
Hmm.
So wag natin silang sabihin na sila yung nagmamahal sa bayan, no? So nangunguna sila. Pero alam mo, kapag yung mga yan nagsalita, hindi naman lumalaki issue eh. Lumaking issue dyan dahil yung mga ibang interesado na bumagsak si Inday Sara, eh nakipagsanib puwersa na, no?
Mm.
Eh siyempre, nandyan yung mga naghahangad na mas mataas na posisyon.
Mhm.
Tawagin na natin siyang isang senadora, pero wag na natin siyang pasikatin kung sino man siya, no?
Na. Oh. Isa, oh, isa, dalawa.
At um, ay, oh, eh, ikaw naman, pinasisikat mo pa, no? Ang aking sinasabi kay uh, P P, wag mong pansinin yan lang.
<chuckles> Mm.
Yan ang gustong-gusto niya para sumikat siya, no?
Mm. Opo.
Eh, alam naman natin na hindi naman yan nangangalampag nung siya'y tumakbo ng uh, senador, no? At ilang beses bago siya nanalo, no? So wag mo nang pansinin yan, no? Pero siyempre, wala silang makuhang kandidato eh. So anong
Mm.
Mhm.
gagawin nila? Magbi-build up talaga sila ng kandidato. Hindi lang sila magbi-build up, bubuwagin pa nila kung sino yung front runner, no? So ayan, nandyan din yung mga tawagin na natin silang traditional na oposisyon, no?
Mm.
Na nagbi-build up ng kung sinong gagawin kandidato sa twenty twenty-eight, no? At syempre, hindi natin matatanggal eh, yung mga iba pang mga interested din sa issue dahil baka tumakbo sila, no?
Mhm.
So kung sino pa yung mga may plano na tumakbo laban kay Inday Sara, I am sure may interest din sila na makitang bumagsak si Inday Sara.
Mm.
Hindi mo naman
Oh.
Mm.
makakaila. Mm-hmm.
Okey. Eh, sorry Sec, kanina si Mar eh, si, ah, Michael may nabanggit siya.
Mm.
Ano ba 'to, do you think may pondo ito? I mean yung organization behind, um, itong sina paniniwalaan mong demolition job, are they organized?
Mm, 'yan ang ano mo, nakikita mo ba?
Are they working talaga directly together, gano'n po ba yun?
Or merong tactical alliance din siyempre dahil
Very organized.
Mhm.
alam naman natin the enemy of my enemy is my friend, parang gano'n, eh, oo. Sige po, sir.
Very organized. Alam mo, ang style naman kasi ng kaliwa, yun nga eh, no? Gagawa sila ng brand uh, coalition, no? United Front laban sa common enemy.
Mhm.
Kaya minsan, nung panahon ni uh, um, ni Noynoy Aquino, sila yung nagsimula ng Noynoying, no? Pero nung uh, uh, naging oposisyon na ang, uh, ang mga Dilawan at Pinklawan, abay, kampi na sila doon, no?
Hmm.
At uh, umakyat pa sa kaparehong entablado ng kanilang uh, huling kandidato sa presidente, ang isa sa makaliwa, no? So makikita nyo, meron din talagang pagiging oportunista itong kaliwa, no? Kung sino ang makakasama nila, eh sasamahan nila, no? At um, obvious naman yan. At alam na natin ang style ng, uh, ng left, no? Kaya nga wala silang consistency kung sino sa mga trapo ang kinakampihan nila, no? Eh di ba yung kaliwang yan sa simula ng tumakbo si pres- dating Presidente Duterte, eh kakampi nila si Presidente Duterte at
Mm, mm.
Hmm.
binigyan pa nga sila ng apat na cabinet position. So style talaga nila yan, no? So Ang magsisimula niyan ay yung uh, kaliwa talaga, no? At napakagaling nila, no? Tingin ko sila rin yung behind dun sa mga mass reporting na nangyayari ngayon, dahilan kung bakit uh, ilang mga media outlets ang nawawala sa Facebook at sa YouTube, no? Kasi organisado sila, bagamat limited ang kanilang numero at tatatlo na lang ang kanilang nahalal na kongresista.
Mhm.
Pero narariyan din yung mga trapo na nakikipag-alyansa sa kanila, no? At uh, bale-balento nga kung sinong kaalyansa, depende kung sino ang tingin nila na dapat sirain. Now, bakit ko nasasabi na talagang organized and concentrated?
Hmm.
Eh nakita nyo naman, whether be it social media, whether be it traditional media, napak pinalaki nila yung issue. Pero nung tinanong sila ng diretso, meron ba kayong ebidensya na ginastos sa maling paraan itong uh, pondo ni V P Sara? Ang sagot nila, wala. O, di
Wala, oo,
Mhm.
ba?
wala sa ngayon sabi, oh.
Big issue over nothing. On record po yan. Tinanong sila, meron ba kayong alam na, na maling paggastos niyang pondo niya?
Mm.
Wala namang ebidensya. Pero yung issue na linalabas nila, isang issue na naresolba na ng Korte Suprema. Kaya nga nagtataka ako bakit yung mga dilawan at pinklawan, eh sila yung nagsasalita. Eh samantalang yung Supreme Court decision na akin dinulog sa Korte Suprema, eh laban sa sarili nilang presidente ng mga panahon na yon.